Good Sunday afternoon. So andito tayo ngayon sa SM Cebu. May annex building dito, construction site. So check natin. I-review natin kung ano mga learnings na mai-impart natin by looking at this project site. So tirahin na natin yung rebar, no? Yung rebar muna kasi yun naman ang obvious dito eh. So ganito, ang i-impart ko sa inyo is yung vertical bars ng mga columns and shear walls. So pag ganito, nakikita natin is 50% ang splicing nila. Ibig sabihin, yung number of vertical bars, hinati nila sa 50%. So yun ang ginawa nila, no? Kasi meron ng floor level doon na established na. Established na yung mga floor level, mga slab. So yun ang nakita natin. Tapos meron lang akong tip, no, na ibibigay. Isa to sa mga responsibilities kung kayo ay magiging rebar engineer ng isang project site na ganito kalaki. So as much as possible, kailangan para magandang tingnan, and yun lang naman talaga ang tama, kung ano yung height nung nandito, lahat yan dapat pantay-pantayan. Ayan, pantay-pantayan nandun. Diba? Pero kung titingnan nyo dito, hindi siya pantay, no? Nangyayari kasi yan pagka yung available ng bakal sa fabrication nyo is yun lang. Kunyari, ang splicing length dapat niyan, commercial length is 10.5, pero ang available is 9 lang. Tapos may schedule kayo ng buhos niyan, eh, di mag-oobliga kayo na gumamit ng 12 or 9 para lang masalba ang buhos, di ba? So, ganun ang usually, no? Kadalasan nangyayari. O kagaya nito, di ba? Isa to sa responsibilities ng rebar engineer na dapat magandang tingnan yung pagkakatali, yung mga banting, di ba? Yung mga guy wire. Tapos yung shear wall, dapat hindi nakahiga yung mga bakal. O, kung ikaw rebar engineer, obligasyon mo yan. Diba? Tumingin tayo doon. So dapat, para magandang tingnan, at yun din naman ang tama, kung anong height ng mga vertical bars na existing dyan, dapat pantay-pantay lahat yan. Diba? Not unless kung mag-iiba siya ng floor level, ng floor height. Diba? Tingnan mo natin, oh, check nyo. Diba yun, yung nandun, sa kamay ko, yung tinuturo ko. Yun yung floor level. So sa may gitna niyan, dito, merong 50% na vertical bar. Tapos sa dulo no, yung the next 50%. So dapat, eto yung mga maikling dowels dyan, pantay-pantayan all throughout, hanggang doon, makikita nyo yan. Yan, pantay-pantay dapat yan. Oh.
Pero pagdating dito, hindi na pantay. Okay, dun sa may pinaka-dowel na mahaba, long dowel, long vertical bar. So kung yun ang dowel sa ibabaw, lahat yan, pantay-pantay na sana dapat yan, no? Pantay-pantay. Yan. Isa yan sa obligasyon ng rebar engineer. Tapos yung arrangement, tapos yung pinaka-guy wire niya, dapat established para pag mahangin, kagaya nito mahangin, hindi siya hihiga. Kagaya na, no, yung dalawang shear wall na yun, nakahiga na. So, dapat mai-correction yan ng rebar engineer. So, yun lang ang tips natin, no? Yun lang ang learnings muna natin ngayong hapon. Okay, sige, thank you. Bye-bye.